Ang isang video mula sa China ay naging usap-usapan ng marami at nakatanggap ng samut-saring reaksyon dahil sa kamanghamanghang eksena ng pagpipinta sa isang bahagi ng bundok gamit ang isang spray paint. Samantala, ang ilan sa kanilang mga ilog ay nagkulay dugo rin na nagdulot ng pag-aalala sa mga tao. Ang pagbabagong ito sa kanilang kapaligiran ay nag-udyok ng maraming diskusyon tungkol sa mga kasalukuyang problema ng China pagdating sa kalikasan. Bakit nga ba nila ito ginawa sa kanilang mga bundok? At ano kaya ang problema sa kapaligiran ng China? Yan ang ating aalamin. Number five. Polusyon sa hangin. Sa nakalipas na mga dekada, ang polusyon sa hangin ay naging malaking issue sa China. Ang P M two point five o Particulate Matter two point five ay isang mahalagang sukatan sa pagsubaybay ng polusyon sa hangin. Ang mataas na antas ng P M two point five sa hangin ay may masamang epekto sa kalusugan ng tao at sa kalikasan. Ang mga maliliit na partikelang ito ay maaaring makapasok sa ating mga baga at magdulot ng seryosong mga sakit sa paghinga at iba pang mga problema sa kalusugan. Sa China, lalo na sa mga malalaking lungsod at mga lugar na maraming pabrika at mataas ang trapiko ng mga sasakyan, madalas na mataas ang antas ng P M two point five. Sa mga nakalipas na taon, maraming lungsod sa China ang nakaranas ng sobrang taas na antas ng P M two point five na nagresulta sa pagtaas ng kamalayan at aksyon mula sa gobyerno upang mabawasan ang polusyon. Ang mga lungsod tulad ng Beijing, Shanghai at iba pang malalaking urban centers sa China ay kilala sa kanilang mga problema sa polusyon sa hangin na nagiging sanhi ng smog at mababang kalidad ng hangin. Ang gobyerno ng China ay nagsagawa ng iba't ibang hakbang upang labanan ang polusyon sa hangin. Kabilang narito ay ang pagsasara ng mga lumang pabrika at paghihigpit sa emisyon mula sa mga sasakyan. Gayunpaman, marami pa rin ang dapat gawin upang tuluyang malutas ang problemang ito. Number four, ang pagkasira ng kabundukan. Ang pagkasira ng mga bundok sa China dahil sa deforestation, pagbawas ng biodiversity at pagkasira ng mga natural na tirahan ay patuloy na problema sa bansa. Ang China ay may responsibilidad na pangalagaan ang kanilang mga bundok. Ngunit kamakailan ay tila naghanap sila ng alternatibong solusyon para sa isyung ito. Nag-viral ang isang video na kung saan makikita ang mga bahagi ng bundok na pininturahan ng berde. Ang mga residente sa timog kanluran ng China ay nagulat nang malaman na mahigit sixty thousand dollars ang ginastos para sa proyektong ito. Ayon sa mga ulat, ang Forestry Bureau ng Fumin County sa hilagang silangan ng Yunnan Province ay naglaan ng malaking halaga para sa pitong pintor na umabot ng forty-five days upang matapos itong pinturahan.
May mga nagsasabi rin na isang boss daw ng isang decoration company ang nag-utos ng pagpipinta dahil ito ay may kinalaman sa feng shui. Bagaman hindi tiyak ang totoong kwento, maraming tao ang nagsasabi na ang pera ay dapat sana ay ginastos sa pagtatanim ng tunay na puno upang tunay na masolusyonan ang problema. Ang pagpipinta nila ay hindi lamang sa mga bundok, kundi pati na rin sa iba pang lugar dahil sa maraming video na naipalabas na nagpapakita ng pag-spray ng berde na pintura upang magmukhang luntian ang paligid. Makikita rin ang isang tao na naglalagay ng mga plastic na dahon sa katawan ng puno upang magmukhang buhay at tunay. Bagaman maganda ang epekto nito sa paningin, ang mga dahon ay gawa sa mga toxic na materyales tulad ng polyester na may negatibong epekto sa kapaligiran. Ang layunin nila ng pag-spray ng pintura at paglalagay ng mga dekorasyon sa paligid ay para sa kosmetiko at estetiko na dahilan. Dahil ito ay nag-aakit ng mas maraming pansin, lalo na sa mga lugar na dinadayo ng mga turista. Ang ganitong uri ng pagpipinta ay itinuturing na paraan upang mapaganda ang natural na tanawin at makaakit ng mga bisita, at ito ay makakatulong sa ekonomiya ng mga lokal na komunidad na umaasa sa turismo. Sa kabila ng magandang visual na epekto nito, sinasabi ng mga kritiko na ang pagpipinta sa mga bundok at paligid ay hindi tunay na solusyon sa mga pangunahing issue tulad ng deforestation, soil erosion at climate change. Number three. Kakulangan sa tubig. Kahit na nakakaranas ang ilang lugar sa China ng matinding pagbaha at malalakas na pag-ulan, isa sa mga pangunahing problema sa iba pang bahagi ng bansa ay ang kakulangan ng tubig. Sa kabila ng mga pagbaha sa ilang lugar, maraming rehiyon sa China ang nahaharap sa matinding krisis sa supply ng tubig. Ang hindi pantay na distribusyon ng mga mapagkukunan ng tubig ay nagiging sanhi ng malaking problema sa mga lugar na kadalasang dumaranas ng kakulangan sa tubig na nagreresulta sa limitadong access sa malinis at ligtas na inuming tubig. Ang China ay nagtataglay din ng pangalawang pinakamababang supply ng tubig sa lahat ng bansa sa mundo. Ang isa sa mga pinakaapektadong lugar ng kakulangan sa tubig ay ang North China Plain na sumasaklaw sa humigit kumulang four hundred nine thousand five hundred square kilometers. Nangangahulugan ito na ang bansa ay malapit ng makaharap sa paglala ng kakulangan sa tubig sa mga susunod na taon at posibleng lumala pa ito. Ang malubhang krisis sa tubig na ito ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa ekonomiya ng bansa.
Number two, kontaminasyon ng lupa. Sa iba't ibang bahagi ng China, nagkaroon ng kontaminasyon ng lupa dahil sa mga industrial na aktibidad at labis na paggamit ng mga pataba at pesticides. Ang pag-accumulate ng mga polusyon mula sa agrikultura ay nagdulot ng malubhang krisis sa kontaminasyon ng lupa, kung saan halos one-fifth ng mga lupang sakahan ng China ay naapektuhan na. Halimbawa ay ang nangyari sa Hunan Province, na kilala bilang sentro ng pagmimina ng non-ferrous metals. ten percent ng bigas na ginagawa doon ay kontaminado ng cadmium, isang chemical na kilala sa pagiging carcinogenic. Ang paglaganap ng ganitong uri ng polusyon ay nagdudulot ng malubhang panganib sa kalusugan ng tao at nag-aambag sa paglala ng kalagayan ng lupa na nagiging sanhi ng mas malalim na epekto sa agrikultura at sa kabuhayan ng mga tao sa mga apektadong lugar. Number one. Polusyon sa tubig. Samantala, bakit kaya naging kulay pula ang Yangtze River ng China? Limampung taon na ang nakalipas ay umabot sa isang kritikal na estado ang kalagayan ng Yangtze River. Sa kasalukuyan, ang ilog na ito ay napaka-polluted na at halos kalahati ng mga tao na nakatira malapit dito ay walang ligtas na inuming tubig. Ang Yangtze River ay isang mahalagang pinagkukunan ng tubig para sa higit four hundred milyong tao sa bansa. Kaya't ang pagkakaroon nito ng malubhang polusyon ay may malalim na epekto sa buhay ng maraming tao. Ngunit hindi lamang ang Yangtze River ang apektado ng polusyon. Maraming iba pang mga ilog sa lugar na ito ang nakakaranas din ng katulad na problema. Ang kulay pulang tubig sa ilang mga ilog sa China ay madalas na senyales ng malubhang polusyon na dulot ng mga industrial na aktibidad, mga chemical plants at iba pang pinagkukunan ng kemikal at pangkulay. Sa paligid ng Yangtze River, mayroong mahigit four hundred chemical plants na nag-aambag sa polusyon. Ang mga oil refineries, steel mills at mga sakahan ay nagdaragdag din sa problema. Maraming pabrika at planta sa China ang gumagamit ng mga kemikal at pangkulay sa kanilang produksyon. Sa ilang pagkakataon, ang mga chemical plants o pabrika ay ilegal na nagtatapon ng kanilang mga kemikal sa mga ilog na nagreresulta sa matinding polusyon at pagbabago ng kulay ng tubig. Ang ganitong polusyon ay hindi lamang nagdudulot ng epekto kundi nagreresulta rin sa mga seryosong panganib sa kalusugan at kapaligiran. Ayon sa mga environmentalists, higit sa fourteen bilyong tonelada ng likidong basura ang itinatapon sa Yangtze River bawat taon. Ang dami ng basurang ito ay tumutukoy sa halos forty-two percent ng kabuuang populasyon ng bansa na nagpapalala sa problema ng polusyon sa ilog. Ang patuloy na polusyon sa Yangtze River ay nagresulta din sa pagkaubos ng mga Chinese river dolphins, isang uri ng freshwater dolphin na matatagpuan lamang sa ilog na ito. Ang species na ito ay opisyal na idineklara na functionally extinct noong two thousand six at matapos ang masusing pagsusuri, hindi na natagpuan ang anumang halimbawa ng dolphin na ito sa kalikasan. Bukod sa mga isyung nabanggit, ang pagbabago ng klima ay isa ring malaking problema. Ang China ay isa sa pinakamalalaking emitter ng greenhouse gases sa buong mundo, partikular sa paggamit ng coal para sa enerhiya. Ang patuloy na paggamit ng coal para sa power generation ay nag-aambag sa pagtaas ng mga greenhouse gases na nagiging sanhi ng global warming at pagbabago ng klima. Ang pamamahala ng basura ay isa pang hamon sa China dahil ang bansa ay nagpo-produce ng malaking halaga ng solid waste, kabilang narito ang plastic waste. Ang mga plastic na basura na naglalaman ng mga materyales na mahirap i-recycle ay nagiging problema sa pamamahala ng basura at nagdudulot ng karagdagang polusyon sa kapaligiran. Ang pagkasira ng kalikasan at pagkawala ng biodiversity ay malapit ding nauugnay sa mga problemang ito. Ang polusyon at pagbabago ng klima ay nagreresulta sa pagkasira ng mga natural na tirahan ng mga hayop na nagdudulot ng panganib sa maraming species at nagiging sanhi ng pagkaubos ng iba't ibang uri ng hayop. Ang mga problemang ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa agarang aksyon upang mapanatili ang kalikasan, protektahan ang mga likas na yaman at tiyakin ang sustainability ng mga ecosystem sa China. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at masiguro ang kalusugan ng mga susunod na henerasyon. Sa iyong palagay, naniniwala ka ba na ang China ay makakahanap ng epektibong solusyon para sa mga problemang dulot ng polusyon at pagbabago ng klima? Ano ang mga hakbang na sa tingin mo ay kinakailangan upang mapabuti ang sitwasyon? I-comment mo naman ito sa ibaba at huwag kalimutang i-share at i-like. Maraming salamat.